Good job dahil ni si Sarge, no, nga nanghatag og helmet sa mga nangagi nga mga single nga motor.
Taga ka bay? Babag uno. Dire? Ah, dire.
Ah, salute sa day ko sa mga sir kay maayo kay ka nga nagdumala ng mga tao.
Di ka gikan. Tambal ni bata.
Good job kay ka, sir, kasi mataas ang pasensya mo sa mga driver na ang lalo na kahit may helmet hindi magsusuot, no.
Kayo. Sige nga. Tagaan di kag helmet pero sa bota dapat suob nimo. Ha?
Kaya saludo kaya ako sa iyo, sir, dahil marunong kang umintindi sa mga driver na pasaway.
Unsay pangalan nimo? Jordan Bonghanon, pila edad? Minyo na ka?
Ah, yung iba hindi naman pasaway kasi wala namang helmet.
Duha ka anak. Pero usa ra asawa gyud. Ah.
Ah, naintindihan mo pa rin kaya binigyan mo, no.
Ah, mo ba? Sige, sige nga. Sabot ha.
Pero sa pangalawa, pag nahuli na hindi pa rin nagsusuot, ah, huhulihin na.
Ko kalimot kay ako nang videohan. Mo agi ra ta diri. Agi ta no.
Ah, ganyan lang mga idol, no.
Abo para di masakto di na ta ka tubig.
Believe ako kay Sarge kasi.
Di mo ni. Ah, Kamera mo ko. Ihatag ni sa taga P C P Malubo. Ha. Oh, di ta kakalimot sa pulis kay gitagaan kag helmet. Pero sunod ako pa kasunod. Dili mo sunobon, di ko no. Tara.